Top seven Iconic Faces of Celebrities noong dekada nineties. Number one. Claudine Barretto. Siya ang naging mukha ng pop culture nang magsimula siya bilang isang child star at mabilis ang pag-angat sa larangan nang makatandem niya si Rico Yan. Number two. Judy Ann Santos. Siya ang gumanap sa pinaka-iconic na teleseryeng Mara Clara, mula sa pagiging child star, ay naging teen icon sa coming-of-age show na Gimmick noong nineteen ninety-six. Number three. Jolina Magdangal. Isa siya sa star ng mga nineties kids core memory, na nag-iwan ng bakas sa fashion sa kanyang flashy and multicolored style, lalo na sa kanyang glittery butterfly hair clips, na naging trademark niya noon. Number four. Kristine Hermosa. Siya din ang may pinakamagandang mukha sa iconic Gimmick Gang noong dekada nineties, at sumikat pa lalo nang magkatambal si Jericho Rosales sa seryeng Pangako Sa'yo. Number five. Donna Cruz. Hindi makakalimutan ng tunay na nineties ang boses ni Donna Cruz, siya lang naman ang nakakuha ng double platinum, at apat na beses na certified platinum ang kanyang album, na Habang May Buhay noong nineteen ninety-five. Number six. Angelu De Leon. Nagsimula siya sa A B S C B N bago lumipat sa G M A, kung saan siya ay naging immediate teen idol, at nang ibabaw sa box office kasama si Bobby Andres. Number seven. Mikee Cojuangco. Bagamat ilang beses lang siyang umarte ay makikita pa rin ang pagiging natural nito sa harap ng kamera, na mapapatunayan naman ng mga batang nineties.